What's up guys, for today's video, pag-uusapan natin yung tungkol sa galit. You know, ang galit, angry. Pag-uusapan natin ngayon. Meron lang kasi akong konting i-share sa inyo. Alam mo yun, meron akong nalaman. Bago ko lang ito nalaman. Hi, Lily. Gusto ka sumali? Sit. Meron akong i-share sa inyo tungkol sa salitang galit. Ngayon ko lang to nalaman na nag-edad na ako ng twenty-eight years old. Meron akong i-share. Una, yung i-share ko sa inyo, hindi talaga maganda magtanim ng sama ng loob sa mga, kahit sino, sa mga kaanak mo. Tingnan mo yung ano ni Lily, oh. Sa mga tao na gumawa sa'yo ng masama. Totoo talaga yung sinabi sa Biblia na sinabi ng Panginoon na kapag binato ka ng tinapay, ah, kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Ang sinasabi doon na kapag nagalit ka sa isang tao, huwag mo siyang anuhan ng, huwag kang magalit. Like, pabayaan mo na lang. Kasi alam mo na ngayon, ngayon ko lang natutunan na kapag pala nagtanim ka ng galit sa, sa puso mo, ibig sabihin pinapatira mo yung demonyo sa sarili mo. In a way, na kapag yung galit na yun, palaki ng palaki, makakapagdesisyon ka ng mga hindi tama para sa sarili mo. Lily, batignong! Oo, yun yung parang naano ko na masasabi ko sa sarili ko. Kasi dati ganyan din ako eh. Tapos parang nagdadasal ako na sana mawala, mawala, mawala yung mga galit na nasa puso ko, ganoon. Pinagdadasal ko palagi. Totoo din yung sabi ni Marian Rivera na kapag ikaw yung isang tao na may sama ng loob pa din sa magulang mo, hindi ka talaga magtatagumpay. Kasi laging may bigat sa puso mo eh. At yung bigat na yon, yun yung nagpapapagod sa'yo at wala kang ganang tuparin kung ano yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo. Oh. Yun lang. Salamat. Bye.